Good morning. Oh.
April, good morning. Sabi ng vlogger.
Ang kalat. Mas makalat kanina. Nag-ayos na daw si Happy Mom. At isa sa ilalim siya ng tent. Hindi nabasa yung ating power station. Hindi pa nagcha-charge. Naitabi pala si Starlink dito. Yun. Ang konti na lang, may araw na. Ganda nung ano, river. Oh. So ganito setup namin, oh. <clears throat> Inabot kasi ng alas 2 yung fellowship eh. Kaya kalat-kalat eh. Si Niver mukhang nakababad pa oh. Ah, yun. Nilagay ko yung maupuan dito. <laughs> Niyaya ko sila dito. Sabi ko magano kami. Dito kami kakain. Ayun yung mga kamote. Ayun yung camp namin, campsite. Kasi nandun yung araw eh. Dito walang araw. So, plano namin dito kami mag-breakfast. Ayan, sinet up na yung breakfast.
Sabay ligo na tayo dito.
Sabay-sabay ligo na rin kami. Ganda sa, parang sarap ng tubig oh. Oh, si MJ, nakaset up na yung upuan nyo. Eh, dito kasi yung araw, ayan oh. Eh, dito lilim. Kaya dito namin balak. Tsaka ano na rin, enjoy yung nature. Yun.
Ali, ali, tulungan mo ako.
Lagyan natin sa
Eto, maglalakay tayo ng teardrop oh. Shout out Ford.
yan.
Yan, Ford Auto Hub yan ha. Shout out. Baka naman, sir. <laughs> Tawid na kami. Doon kami magbe-breakfast. Kasi lilim doon eh. Tsaka hindi mainit. Dito umiinit na eh. Pati mga ulo nila umiinit na din.
Tara na, tara na, tara na.
Ito yung breakfast namin oh. Oh.
Doble ba yan, B?
Yan yung mga the best dito guys. Napaka-clear yung tubig oh. Yan. <clears throat> Pwede mag-swimming-swimming dun, no? Pwede ka umagos ka hanggang dun sa pool na yun dun.
Matigas.
Tsaka the best, oh.
Mamaya.
Nature trip talaga, no? Tayo na, hindi ko na videoan eh. Tinawid ko yung sasakyan dito. Tinatamad na ako mag-ano eh. Tumawid na bit-bit yung mga upuan. Kaya ginawa ko, tinawid ko na yung sasakyan para bit-bitin na lang doon sa likod. At ibaba namin sa kabila. Malambot pa rin to, malambot. Kailangan may buwelo na maayos. Pero naka-air down naman ako. Currently 29 ang hangin ko. <clears throat> Pwede na yun. Yeah, medyo dumi-dumi na siya.
Para kakargahin na lang namin diretso dito. <laughs> Tapos si Mark dun sa taas. Ah. Hirap mag river cross eh. <laughs> Tapos kinarga ko na lang yung mga upuan para nahanap niya yung April yung kanyang susi ng Raptor eh. Wala naman dito. Narga na namin upuan para hindi na pabalik-balik sa tawid na lang. <laughs>